Ilang araw na lang, mga kapuknat, at mag-e-eleksyon na naman. Election 2025, mga kapuknat. Alright, alam ko na may kudigo na kayo dyan. Alam ko, mayroon na kayong mga politikong napupusuan. Alam ko, mayroon na kayong mga manok dyan. Pero, ano ba ang mahalaga sa iyo, kapuknat? Ang panandaliang kaligayahan o ang pangmatagalan? Para sa akin, mga kapuknat, ito po ay aking sariling opinion lamang. Piliin natin yung mga politiko na may malinaw na plataporma de gobyerno.
Yes!
Plataporma na kung saan nakatutok sa mga problema ng ating bansa. Unang-una, mga puknat, ang problema sa traffic. Sana may solusyon. Hindi lamang po sa Metro Manila ang traffic, kundi sa ibang probinsya din ay nakakaranas na rin ng traffic. Lalo na pag rush hour, hindi lamang sa Metro Manila, sa sobrang dami nga ba ng sasakyan? Sa kakulangan nga ba ng public transportation? Or kakulangan nga ba ng mga kakalsadahan? Pangalawa, ang sektor ng agrikultura, mga kapuknat. Kailangan na sa plataporma sa inyong napupusuang politiko ang pagtutok sa sektor ng agrikultura, mga kapuknat. Dahil kung wala yung ating mga magsasakang Pilipino, ano kakainin natin? Gutom tayo, mga kapuknat. Alright? Pangatlo, korupsyon. Labanan natin, mga kapuknat, ang korupsyon. Real talk, mga kapuknat. Kung gusto mo daw yumaman, pumasok ka sa politics. Sigurado, yayaman ka, mga kapuknat. Nandun na ang salitang korupsyon. Pang-apat, illegal mining. Ako, mga kapuknat, may idea na ako kung sinong politiko ang may malawak o kung sinong politiko ang mayroong business sa mining. Kalikasan. Sinisira ang ating kalikasan ng mga illegal mining na yan, mga kapuknat. Lalong-lalo na yung mga illegal na nag-ooperate dito sa ating bansa. Sila ang pumapatay sa mga mamamayang Pilipino. Paano na next generation na hindi na nila mararanasan ang nararanasan natin, mga kapuknat? At yun yung apat na plataporma na dapat nating iboboto ngayong eleksyon. Problema sa agrikultura, problema sa traffic, illegal mining, and corruption. Yung apat na yun, mga kapuknat, kung nandyan sa plataporma de panggobyerno ng aking politiko, ng inyong politiko, yun ang ating iboboto. Ayos ba tayo? Asahan ko po yan, mga kapuknat. Maraming salamat po and vote wisely. Thank you.
Number 91, PBP Party List. Bawat Pilipino, bawat barangay, panalo!